Sablayan ang isa sa pinakamagandang bayan sa isla ng Mindoro.
Pangunahing layunin ng Dugoy Festival ay ang maisulong ang pagkakaisa na sa kabila ng pagkakaiba ng kultura ay posible ang pagkakaroon ng mabuting relasyon sa bawat isa. Dahil dito, habang tumatagal ay mas nagiging popular na ang pistang ito sa mga turista. Visayan word na sablay ng ibig sabihin ay pinagtagpong alon, ang pinagmula ng pangalan ng munisipalidad ng Sablayan sa Occidental Mindoro. Dahil dito, nagtatagpo ang North at South China Sea.
Sa pangalan po ng lokal na pamahalaang bayan ng Sablayan, malugod po naming tinatanggap ang mga kasapi at kasama sa krusada ng Mayors for Good Governance sa pangunguna po ng ating lead convenor at punong lungsod ng lungsod ng Baguio. Palakpakan po natin ang kagalang-galang na Mayor Benjie Magalong. Na-acknowledge din po natin ang mga mayors mula sa ating kapatid na lalawigan sa Oriental Mindoro.